Hello guys, sa video ito gagawa naman tayo ng daing na bangus. So una, prepare ng bawang, kailangan pitpitin at saka hiwain ng maliliit.
Mag
Tanggalin din yung balat nito para mas ma-penetrate nung uh, bawang yung bangus. So pangalawa, kailangan ay malinis na yung bangus, tanggal na rin yung kanyang buto sa gitna. Tapos lalagyan siya ng asin, ng paminta at saka ng bawang, tapos suka. So ulit-ulitin lang yung procedure na ito hanggang sa maubos yung bangus or malagyan ng lahat yung bangus ng bawang, asin at saka paminta at suka. Ayan guys, so madali lang siya talagang gumawa ng daing ng bangus. Kailangan lang ay malinis mabuti yung bangus, matanggalan na siya ng bituka, ng hasang, at hugasan ng mabuti bago idaing. So ayan na guys, paulit-ulit lang yan. Pagkatapos, kailangan lang i-marinate ito ng mga ilang oras para ma-penetrate ng mga ingredients yung laman ng bangus. Tapos ayan na, tapos na yung ating preparation ng daing ng bangus. Kapag ito ay nababad na ng ilang oras, pwede na itong iprito at ipang-ulam. Salamat guys sa panonood lagi ng aking video at tapusin sana ito hanggang sa dulo. Bye!